Kamusta sa lahat ng mga tagapakinig at welcome po sa ating panibagong pagtalakay. Okay, malapit na po matapos ang taon. <laughs> Ang bilis lang ng panahon, no po? Magkagayon man, tayo po ay magkakaroon ng panibagong talakayan para sa paksang ito. Ang sanaysay. Okay, talakayin natin kung anong sanaysay, anong background nito, at marami pang iba. Kaya, sit back and relax habang pinapakinggan po natin ito. Ano nga bang sanaysay? Ang sanaysay ay isang uri ng sulatin na nagpapahayag ng pananaw o opinyon ng nagsulat nito. Ito ay focus o focus. Ang ibig sabihin, ang isang sanaysay ay may focus na isang diwa o paksa na pinipresenta. Ang sanaysay ay may layong magbahagi ng impormasyon, magpahayag ng nararamdaman, magbahagi ng opinyon, manghikayat, at iba pa. Kumbaga, sa sanaysay kasi, nagpapahayag ka talaga ng inyong opinyon, kuro-kuro, saloobin, at pananaw kapag ka ikay nagsusulat niyan. Ano yung mga nais mong ipahayag, at marami pang iba. Ang salitang sanaysay ay halaw mula sa salitang Pranses na essai o essayer sa Ingles na nangangahulugang isang pagtatangka, isang pagtuklas, isang pagsubok sa anyong panulat. Ito'y ipinakilala ni Michael de Montaigne na itinuring na ama ng sanaysay. Sa China, sinimulan at nakilala rin ang mga mananalaysay na sina Confucius na sumulat ng Analects at Lao Tzu na sumulat ng Tao Te Ching. Ang kanilang mga akda <clears throat> ay naka-impluwensya ng malaki sa kanilang mga kababayan mula noon hanggang ngayon. Sa bansang Japan naman, si Yoshida Kenko ay nakilala sa kanyang akda na, <clears throat> sorry, hindi ko mabanggit talaga ng maayos to, pero ang Tagalog niya ay Mga Sanaysay Tungkol sa Katamaran. Pambihirang topic yan. <laughs> Pero totoong may mga ganitong mga topic na dapat nating mabasa minsan o sabi natin Madalas. Ngayon, sang-ayon kay Alejandro G. Abadilla, ang salitang sanaysay ay nangangahulugang nakasulat na karanasan ng isang sanay sa pagsasalaysay. Ito'y isang akdang pampanitikan na nasa anyong paglalahad o tekstong pasalaysay. Ngayon, ikukumpara natin po yung formal na sanaysay at di formal na sanaysay. Tingnan po natin. Sa formal na sanaysay, ito po'y nagbibigay ng impormasyon, nagbibigay ng mahalagang <clears throat> kaisipan o kaalaman sa pamamagitan ng makaagham at lohikal na pagsasaayos sa paksang tinatalakay. Ito ay maingat na pinipili yung mga pananalita na isusulat. Ang tono ay mapitagan at ito po ay objektibo or objective o di kumikiling sa damdamin ng may akda. Yan po yung formal. Samantala sa di formal, nagsisilbi itong aliwan o libangan, nagbibigay lugod sa pamamagitan ng pagtalakay sa mga paksang karaniwan, pang-araw-araw o personal. Ang pananalita ay parang nakikipag-usap lamang, pakikipagkaibigan ng tono, at panghuli, subjektibo o subjective, kasi pumapanig sa damdamin at paniniwala ng may akda. Bukod pa rito, mayroong tatlong bahagi ng sanaysay. Ang kabuuan ng sanaysay ay karaniwang nahahati sa tatlo: panimula, katawan, at wakas. Nararapat na ang panimula ng sanaysay ay makatawag pansin o nakakapukaw ng damdamin ng mambabasa. Samantalang ang katawan ng sanaysay ay naglalaman ng maraming impormasyon at kaisipan ukol sa paksa. Sa wakas ng sanaysay, mababasa naman ang pangwakas na pahayag, konklusyon o pangkalahatang impresyon ng may akda. Kaya po kapag ka nagsusulat ka ng sanaysay, pakatandaan tong mga to. Diyan po natatapos ang ating pagtalakay para sa sanaysay. Kaya kung sakasakali man na magpagawa po tayo ng sanaysay, alam na natin yung gagawin natin. Okay? Diyan po natatapos ang ating pagtalakay para sa oras na ito at nawa meron po tayong natutunan may kinalaman dito. Kaya maraming salamat po sa inyong pakikinig. Magkita-kita po tayo sa susunod na video lesson.